So samahan nyo ako sa ay na maghapon. Maghapon na nasa kalsada. So tara, let's go. Sheesh. Sana makarami tayo guys. Salamat kayo pare. 40 lang pare. Oh, di ba rin ayo? Ay, thank you ah. Ay. Yan, binamano natin guys, 50 pesos. Wala kasi tayong barya kasi kalalabas lang natin guys. Yung pera natin dito na pocket money, panggas lang natin na 100 pesos din na buo. Yun. So punta na tayo sa paradahan natin guys. Let's go, let's go. Labas natin. Binamano agad. Sana magtuloy-tuloy. Sa wakas, nakakuha rin tayo. Pangalawang biyahe natin. Sabi na natin, binamano natin dito sa bayan. Kasi kanina, nabaklod lang natin yung binamano natin kanina. Ito, pang binamano ulit natin. Ah! Tagal din bago ako nakakuha. Yung nakuha kong pasaheros guys, pilit pa. Talagang pinilit ko. <laughs> Oy, walang pilitan. <laughs> Ah, sige, sige. Okay na. Oo.
Yeah. Yun, ganito tayo mag-asikaso sa pasahero natin. Kunin natin bit-bit niya para hindi siya mahirapan.
Mano, kuya?
Wala kang barya? Pinamano ko pa lang kasi. Kaya magkano ba binibigay mo?
Ikaw ang pasahero, ikaw ang driver.
60 na lang ah.
Sige pa yung 30 na lang.
<laughs> Wala kasi yung barya eh.
Wala akong barya. Saglit.
100 din yan dito, panggas ko, buo pa. <laughs> Pasensya ka na ah. Ay, wala to. Restaurant pala to.
Saka mamaya.
<laughs> Wala pang budget.
Birthday ko.
Birthday mo? Ay, happy birthday.
Oo. Thanks.
Kala ko kung ano. <laughs> Birthday mo pala.
Oo, birthday ko. Punta ka.
<laughs> Try.
Kaya ka ng friend mo.
Try ko. Kasi busy kasi ako sa pamamasada eh.
Ayan tayo eh, sa try. Ano yun? So, more daytime till ano, namamasada ka?
Siyempre.
Hindi gabi.
Oo. Kaya hanggang gabi, minsan na hindi ko sure, hindi ko lang alam.
Pero nasakyan na kita dati, no? Yes.
Hindi kita kasi maalala eh.
Kaso ano, tapos mini-message pa kita dati. Kaso may asawa ka, di ba?
Oo.
Yeah.
Hindi ko makalimutan ko na.
Tingnan mo, naalala kita.
<laughs>
50, 60, 70. Thank you, kuya.
Thank you din. Next time na lang na.
Sure.
Yung gamit mo dito baka mawala. Thank you, thank you. So yun guys. Yeah. Yun. Nagyayaya pala si friend ng ano. Birthday niya daw ngayon eh. So, di tayo sure kung makakapunta tayo guys. Kasi alam niyo naman na mas priority ko muna yung pamamasada, yung kitaan para kasi marami pa akong mga gastusin guys. Mga babayaran ng mga utang kaya hindi ko mapapangako makakapunta tayo. Yon, balik na tayo sa paradahan. Let's go. Yun guys, tara samahan nyo ako. Biyahe ulit tayo. Biyahe tayo ng Cabaruan.
Yun. Papagas muna tayo bago tayo biyahe. Ha? Ilan ba yun, ah? Sa Rengat Toy. Ay, ito yan eh. Tama ka matinnag dyan likod.
Ano din?
Kaya man natin pagtatadyo.
150. Pero, ay, wala pa.
Thank you. Ito, samahan niyo ako. Papalaban tayo sa buhatan na ito. Ayan. Tara, tara.
Mami, awan, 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 awan. Awan, awan,
Ang mabalin no, ang asis, no, ang magandang Diyos.
Ay, agi ka nga, ay, agi na, ingka kitin. Madita ko na nagarudan mo, si Ma.
Hindi ano nang. Nay.
Thank you.
Wen, no problema nang. Yun, naihatid na natin si ate. Guys, tatlong bigas tsaka ilang coke lang na maliliit. Tsaka isang box. Yun lang yung nai-refund niya, guys. Tapos, yun. Hinatid ulit natin sila. Hinatid ulit natin siya sa bahay nila. Ayan, nagbigay naman si ate ng 450. So, balik na tayo. Magkakaradkad pa. Yun. Guys, nakabili na tayo ng ulam. Ayan, oh. Hito. Yun. Mag-isang biyahe pa tayo, guys. Tapos uwi na. Yeah. Ito lang, ate. Camilla Nonas na, ate. Ano dito, ate? Thank you.
Thank you, ate. Yun guys, nakapaghatid tayo dito sa may ano, Nas Camellia. Yun. Bigyan tayo ni ate ng 100. Last trip natin. Yun, nabawi <laughs> natin yung pinambili natin ng ano, hito. Yung ulam nating hito, guys. Pa-follow na rin guys sa Facebook page natin. Ayan. Like and share na din. Ayan. So, hanggang dito na lang at hanggang sa muli. Bukas ulit, mga kaskasero. Let's go! Peace out!